Labis na nasaktan. Kathryn Bernardo iyak ng iyak dahil sa paghihiwalay nila ni Daniel Padilla. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Lahat ay nalulungkot, lahat ay apektado sa loob man o sa labas ng showbiz industry. Lahat ay mabigat ang loob sa naging kumpirmasyon ng Kathniel couple tungkol sa kanilang tuluyan na ngang paghihiwalay at pagtatapos na ng kanilang relasyon. 11 years of being together, 11 years na magkasamang binuo ang dapat nga sana ay mga future plans nila na magkasama. Sino nga ba naman ang hindi masasaktan? Sino nga ba naman ang hindi maiiyak sa sinapit ng relasyon ng dalawa? Nang inaasahan ng lahat ay dapat sana wedding proposal at hindi breakup announcement between Kathryn and Daniel. Lahat ay may mabigat na saloobin sa pangyayaring ito. Pero hindi maitatago na ang pinakaapektado sa hiwalayang ito ay ang Kathniel couple. Lalo na nga daw itong si Kathryn Bernardo. Dagdag pa kung tunay ngang nagloko si Daniel sa kanya. Ngayon nga, sa kabila ng kanilang pagsasalita at pahayag sa publiko, ramdam ng lahat na labis na nasasaktan si Kathryn sa pagkawala ng 11 years na relasyong ginugulan niya ng panahon. Daniel was her first boyfriend at inakala ngang ito na rin ang kanyang makakasama hanggang sa pagtanda. Matatandaan na sa bawat interview noon ng aktres, she was very much sure that DJ is the one for him. Pero lahat ng ito ay natapos at natuldukan na. Alam ngayon ng mga solid fans ni Kathryn ang labis na pag-iyak ni Kat ngayong wala na nga sila ni DJ. She loved DJ with all her heart. She even gave everything to him and planned a future with him. Matapos, mawawala lang din pala ng gano'n na lang. Sa ngayon, patuloy na nakaalalay at nakasuporta ang mga mahal sa buhay ni Kathryn sa kanya. Maging ang kanyang mga solid na tagahanga na naniniwalang unti-unti ay makakamove on din ang aktres at mananatiling maganda ang takbo ng career at personal na buhay nito. Patuloy na suporta at pagmamahal para kay Kathryn Bernardo. Nakitang-kita rin sa aktres ang paglaban nito sa kabila ng mabigat na pinagdadaanan sa kanyang buhay pag-ibig.